Hello?
Hello po, ma'am.
Kuya, nasaan na kayo?
Ma'am, nandito na po ako, ma'am, sa may Pasubling.
Hi, Kuya! Kuya Prince? Prince po? Kuya, basahin mo.
Kagrab, saludo kami sa iyo. Salamat sa pagsisikap.
Dedikasyon at di matatawarang serbisyo sa paghatid ng mga orders.
Bilang munting pasasalamat,
Regalo namin sa iyo ang GrabMart order na ito, kasama rin ang laman ng kahon.
Naway makatulong ito sa iyo at sa iyong pamilya.
Lahat yan, Kuya, mauuwi mo lahat. <laughs> Sa inyo yan, yung grocery para sa inyo. Opo nga po, Kuya.
Yung napapanood natin sa T V na sana all, ito na yon.
binigyan ako ng ano, GrabMart, ng regalo.
Grab Mart.
Ang dami, ang laki ng kahon.
Thank you, Kuya.
Naiyak ako.
<laughs>
Maraming maraming salamat po sa GrabMart. Sobrang laki po ng tulong na naibigay niyo sa akin. Lalo ngayong pandemic. Sobrang laking tulong nito sa aking pamilya.
Mag-book lang po kayo, kami na pong bahala. Umulan, umaraw, kami pong bahala dyan, sisiguraduhin po namin na safe yung ibubook nyo sa amin.